We are here at the back of the mountain of Castañeda.
Hindi, ako naman yung Ang galing magpayag ni Kuya.
Kamatis.
Hindi ko kamuti anti kamatis. Ay, gini.
Gepoon. Ito ang volunteer ng magbuburas ng kamatis.
Volunteer nang magbubukas.
Ito po yung bundok ng Castañeda.
Hindi. Paano yung naka-angel?
Dito kami, namitas kami ng kamatis.
Ayaw niya nga. Hindi daw nag-order ng sangka.
Volunteer kami sa construction. Dito kami sa may kamatisan pumunta.
Tayan ti mga balag.
Uh, uh. Ano nga igam ti kamatisan. Panag-volunteer nga agburas ti kamatis.
Apay nakabukas na ito.
Nakaribkap ko.
Ada ti pa.
Dapato da. We are here at the back of the mountain of Castañeda.
Sige, lising! Alay!
Ito yung taniman nila ng kamatis, guys. Dito kami pumunta imbis na magbo-volunteer sana kami sa construction. Pero dahil wala pa kaming gagawin doon, dito na lang kami dumiretso. Nagha-harvest ng tomatoes. Daming bunga, oh. Daming bunga yung kamatis. Isang basket, oh. Pati si Sir Angel nandoon.
Ay, wala. Di makakahabol dito. Silang dalawa pa ni Dam.
Dito kami sa plantation ng tomatoes. Ayan, daming bunga, oh.
Tomato. Wala kang kamatis, wala kang napitas.
Alam mo na.
Nabannog tayo nga ako ah.
May kamatis naman ako sa bahay.
Okay lang nabulbulukan.